Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ni Pambansang Dalaga ng Pilipinas. 26 minutes ago. Sabi niya, "Is it true that one of the senator's guests stood up and gave a ganyan, no, thumbs down sign, yung bagsak ka o baliwala ka, di ba kung iganyan ka, you are nothing. Gave a thumbs down sign after Senator Marcoleta voted, whom Senator Jinggoy asked to leave the building? So parang binastos daw niya, isang guest ng senador, binastos niya si Senator Marcoleta after na nagbigay siya ng boto. Kasi si Senator Marcoleta ang nagpasimuno, <laughs> ano, nag-privilege speech. After that, nag-motion siya to dismiss the impeachment case of VP Sara. Then, yun na, balitaktakan hanggang na-amend. Ay, yung motion pala to dismiss ni Senator Marcoleta, inobject ni Senator Sotto, nag-motion din siya to table. Motion to table, isantabi yung motion ni Senator Marcoleta hanggang na-amend yung motion ni Senator Marcoleta, instead nga dismiss, i-archive na lang. So nagbotohan na sila. So suma total, 19 senators bumoto na i-archive ang impeachment case ni VP Sara. Ibig sabihin, wala na. Diyan na lang. <laughs> Nakabaul na. Natulog na lang. So talunan sila. So after na bumoto si Senator Marcoleta, kasi every senator nag-vote tapos ano ito? Nagpaliwanag pa ang kanilang boto. Oh. So isang bisita ng isang senador, ginanyan niya, binastos niya. Nakita ni Senator Jinggoy, pinalabas niya. So, totoo ba ito? Ako, hindi ko pinanood. Nabigla din ako na, ano ba, nagbasa ko dito sa mga comments. Ito, si Daniel Long. Isang marunong, magaling ito na vlogger, nagpo-post siya. Napakatalino, parang Sass Rogando Sasot din ito. KP Chu, Joey De Vibre, mga yan. Oh. Sabi ni Daniel Long, "Yes, I saw it. Kiko D. Aquino did that. Tindig Pinas Group." So kung Kiko D. Aquino, bisita kaya siya ni Senator Bam Aquino? So basahin muna natin ha. Vixie, sabi, Mem pala ang lack of breeding, sabi ni Matt Bautista. So, sino si Kiko D. Aquino? Siya daw, sabi ni Elmilo Ampolipod, son of Pinky Aquino D, sister of Pinoy. Okay, so, ano siya talaga? Doon siya sa Aquino family. Pets Montesa, so rude. He should be banned for 6 months. Hindi naman game show ang pinuntahan. Lourdes Katange, lagot siya sa INC. Bastos. Oh. Di ba? Bam Aquino in-endorse ng iglesia. So ngayon, kung assuming ha, assuming, hindi ko sigurado, kung guest siya ni Senator Bam Aquino na in-endorse ng Iglesia ni Cristo, tapos bastusin pa niya ang isang senador na isang Iglesia ni Cristo, di ba? Nakakadismaya. So, mabuti na lang kung totoo itong sabi ni ano na pinalabas siya ni Senator Jinggoy Estrada. So, hindi nila matanggap yung kanilang pagkatalo. Balondo Money. Yan ang mga disenteng tao daw, kahit bisita lang sila sa Senado, handang mambastos sa institusyon ng pamahalaan basta di ayon sa kanilang kagustuhan. Oh, nagdebate man, but debate. Oh, naglabasan ng mga arguments. So, ganyan talaga ang Senado. It's a collegial body, majority rules. So, hindi porket natalo kayo, eh, mambastos na kayo ng senador. Masama naman yun. So, ano ang epekto nito ngayon nga botohan? To me, this is a good development dahil sarado na po ang issue. Ang Senado makapag-move on na sa mas mahahalagang usapin, mga priority bills na dapat ipasa. Kaysa yung sabi nila, hintayin muna ang ano, hintayin muna ang desisyon ng Korte Suprema sa motion for reconsideration. Eh kung magtagal, nakabinbin, hindi makamove on ang Senado. So, again, panalo ang taong bayan sa desisyong ito dahil Maka-focus na ang Senado sa pagpasa ng priority bills na kailangan ipasa nila para makatulong sa taong bayan. So, next year, April, ano April, February 6, 2026, yan, bubuhayin nila ulit. And tingin ko lang ito ha, tingin ko magsasampa ulit sila. Itong mga anti-Sara forces, magsasampa ulit sila ng impeachment kasi pinapayagan man sila ng Korte Suprema. Hindi naman inabsuelto ng Korte Suprema si VP Sara sa mga akusasyon laban sa kanya. So, ito na, panalo ang taong bayan. Eh, sabi ni, sino ba yung nagsabi? Si Attorney Princess Abante. Nagsabi na siya in advance. Sabi niya, talo ang taong bayan kung i-dismiss ng Senado ang impeachment case. Tapos, tinatawanan lang siya. Kanina, nung nabasa ko, out of 14,000 na people who reacted, 13,000 ang tumatawa. So, ibig sabihin, mas marami ang tao na gusto na ma-dismiss o pwede na rito ma-archive para tumahimik muna 6 months, ceasefire, wala munang pag-usapan na impeachment case at ang pag-usapan yung mas mahalagang bagay na nakakatulong sa taong bayan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ni si ante ang usa ka balo nga natagaan og yero. So magbaatop na ni siya karon. Gitabangan lang ni siya.
Landik kong kandayan dia. So, ilang kay da kay kusog.
Tiyo ay na madagay sa
Yan kay.
Ya bing. Siar ba? Ya planggana. Adit ka. Adit niya dun ya.
Og karon human na gyud ang balay ni ante nga usa ka balo, so gitabangan lang siya sa asawa sa iyang igsuon tungod kay balo naman gud siya.
Oo. Salamat sa Ginoo nga nagtabang sa sin. Kay nakatop na gyud ko sa kabalo. Tabangan sa ako sa ako. Bana sa akong igsuon.
Oo.
Salamat gyud. Nga natabangan ko, nakatop na gyud.
Pila ka tuig na ante imong pagkabalo?
Tulo na.
Tulo na ka tuig. Oo. So salamat kay ante. Oo.